Guys, yung mga pasaway nandun, oh. Yan guys, oh. Ano, anong ginagawa ng dalawa kung saan saan umaakyat, oh. Kaya minsan guys, kinukulong talaga namin kasi dyan. Lumalabas sila dyan. Then naakyat sila doon sa bakod. Oh, dyan. Oh. Pag akyat nila dyan sa may bakod na yan, yan, pupunta sa bubong. Yan. Kaya bukas, tatakpan natin ng screen wire. Yan si Kenma. Yan si Yachi, oh. Yachi! Yachi! Op! Ang galing ah. Ano? Babay na. Oh. Oy. Oy. Yachi! Yachi! Halika na. Babay na, Yachi! Ay, naku mga pusa to. Hi, Yachi! Shh! Hoy! Hoy! Ay, ito! Uy! Oh. Yachi! Ah, ganda-ganda naman, ang cute.